Yun, magandang hapon mga ka-viewers. Na ito na naman tayo sa ating munting garden. So, ngayon mga ano, ka-viewers ay may papakita ko sa inyong bago ko na namang pananim na nabili nung Sabado pa. Ay ngayon ay araw na ng Linggo. So, may isang araw na tayo na nakaliban. So, nabili ko ito mga ka-viewers nung ano, nung Sabado. Ngayon ko lang ipapakita sa inyo yung nabili kong sili. So ganito nga pala yung style ng nabili kong sili. Nakalagay siya dito, buhay na siya. So mga ka-viewers ay nagkameron tayo ng ilang oras na time para makapag ano, makapag-vlog at saka makapag-update din sa inyo. So ngayon mga ka-viewers ay dalawang klase ito, itong aking pananim na sili. Ito yung pansigang at ito yung mahalang. So yung bahala na kayong umintindi doon sa mahalang. So comment na lang kayo dyan mga ka-viewers kung anong tawag sa lugar ninyo ng mahalang. So <clears throat> at saka ito mga ka-viewers, ang aking nabili naman na talong. So ayan, nakikita niyo dyan mga ka-viewers na nanunuyo na siya. So nung Sabado pa kasi ito nabili ko. Sobrang tagal na. Tapos eh, dahil busy nga tayo mga ka-viewers dito sa ano, sa farm, sa pag-aalaga ng uh, mga manok. So wala tayong time para makapag-vlog, tapos maipakita rin sa inyo yung nabili ko nung uh, nung Sabado. So Sabado tapos ay Linggo na ngayon mga ka-viewers, ganyan na po yung nangyari. So tapos naman mga ka-viewers ay nagkameron tayo ng konting time para makapagtanim nito. At kasi kung kung aabutin pa ito ng Lunes, baka ito'y mamatay na mga ka-viewers. So ngayon ay buti na lang at may time tayo makapag ano, makapagtanim nitong ating nabili nung Sabado. Kaya papakita ko na ngayon sa inyo mga ka-viewers yung yung nabili ko. Papakita ko na sa inyo mga ka-viewers yung nabili ko nung Sabado. So magtatanim nga pala tayo mga ka-viewers. Bibilis-bilisan ko lang mga ka-viewers yung ano, ah, pagbibideo at yung pagtatanim kasi parang masama yung panahon dito mga ka-viewers. So parang uulan. So tamang-tama mga ka-viewers yung ating pagtatanim ngayon, paglilipat ng ating ano, pananim ng nabili natin. So yun, hindi ko na patatagalin yung video at ating sisimulan na magtanim mga ka-viewers. So mamaya na lang po yung mga isa-shoutout ko dyan na lagi ko naman sina-shoutout. So mamaya. So dito tayo magtatanim mga ka-viewers. Yun. Ito na po mga ka-viewers yung itatanim natin na talong. Dito po natin itatanim.
Yun. Ito mga ka-viewers, ganito nga pala yung itsura niya pag inalis mo na dito mga ka-viewers. Yan o. Ganito na po yung itsura niya. Ito nga pala mga ka-viewers ay ito po yung kukupin. Ito po yung kukupin na ginagawa po. <clears throat> Ito po ay kung tawagin po dun sa amin ay yung bunot po, bunot. Yan. Napapakinabangan po dito. Ayan. Ganito po yung yung kukupin, ang pakinabang po. Napapansin nyo dyan mga ka-viewers ay madamo pa yung ating ano, ah, pagtataniman. So hayaan nyo lang muna yan at ito ay dalian lamang mga ka-viewers. Pag tayo nagtayo ng time mga ka-viewers, lilinisan natin ito. Magdadamo tayo. Tatagkalan natin yan mga ka-viewers. So pagpasensya nyo muna ngayon mga ka-viewers. So ngayon mga ka-viewers, pagpasensya nyo muna at kung madamo pa yung ating ano, ating garden, dahil wala nga tayong time dito sa ating garden. Ang dami nating ginagawa mga ka-viewers, kaya ganon. Ayan. Kaya nga pala mga ka-viewers yung patubig ko. Yun. Oh, di ba? Tapos na ito naman tayo. Tatanim. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman nakatayo, di rin makaupo. Tama ba yun mga ka-viewers? Ito na po mga ka-viewers yung ating tinanim na talong. Ayan po sila mga ka-viewers. Ayan. Hanggang doon. So yun. Hanggang doon sa may papunta ron mga ka-viewers. At ito naman mga ka-viewers yung sobra ng ating tinanim na talong. Dito ko nga pala pansamantalang tinanim mga ka-viewers. Ayan o, dalawang peraso. Yun. Pero hahanapan ko po ng pista yan mga ka-viewers pag ano, meron ulit tayong time. So kaya po natin ginawa ito mga ka-viewers para lang po hindi mamatay siya. Kasi kung nakalagay po siya dito mga ka-viewers, Sa kanyang lagayan nung binili natin ay baka siya ay may posibleng mamatay siya mga ka-viewers. Hindi katulad po ng nasa lupa siya, diyan, dyan, ay hindi po siya mamamatay dahil po dire-diretso po yung ano, ugat niya. Kumbaga po gagapang siya, kakalat po yung mga ugat niya. Ay pag dito po sa plastic na ito ay hindi po. Kaya may posible po siyang mamatay pag naito po sa plastic. Pero pag naandyan po sa may lupa, posible po siyang mabuhay. So talaga mabubuhay siya mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, gabi na nga pala dito, no? Yung ating vlog ngayon ay mabilisan lang. So yun. Ah, ayan. Sa camera po natin ay parang medyo ano na, nag-aagaw na yung dilim. So talagang ano na dito, papunta sa paggabi. Ang oras po dito ay five fifty-five po. So papunta na talaga sa paggabi. So yun mga ka-viewers, uh, maraming maraming salamat sa mga nagsuporta ng aking video na ito. Paki-like and share po mga ka-viewers yung aking ano, aking video. At sa TikTok po, ako po ay nag-upload din, paki-support po ng aking TikTok. So ayun, sa mga sa mga i-shoutout ko, uh, yan, shoutout nga pala dyan sa kay Idol Roldan. Nakausap ko siya kanina, kanina umaga. So yun, shoutout sa iyo Idol. So yun, shoutout pa kay Probinsyano, kay Ka-Farmers, yun, kay Kalaro, yun, shoutout. At saka dyan sa bumubuo ng Farm Boy, yan, shoutout. Kay Da Sir Ben, kay Sir Dan, yun. Kay, kay Junel, yun. Sa mga kasama ko dito sa farm, yun, shoutout. Saka shoutout dyan sa tita ko, kay Tita Mayet, kay Tita Ani, yun, shoutout. Ayun, oh, kita pala dito yung ano. So yun, doon sa mga nalilimutan kong i-shoutout, yun. Shoutout nga pala dyan kay, <laughs> kay Boy Barang, yun, shoutout. Sa mga dati kong kasama dito sa farm, yun, kay Kinit, yun, shoutout. Yun, kay uh, ano ito? Uh, Batang nineties, yun. Kung nanonood ka ng tapos to, yun. Sa vlog ko ito, sina-shoutout kita, Batang nineties, yun, shoutout. At saka kay ano, kay Billy, yun. Shoutout din sa dati kong kasama sa farm, yun. Hindi ko na patatagalin tong video mga ka-viewers, gawa ng ano, sobrang gabi na dito. So sa susunod na vlog ko na lang siguro. Comment na lang kayo dyan kung magpapa-shoutout kayo sa akin. So yun, shoutout natin yan sa susunod na vlog. So maraming maraming salamat at paki paki-share po nitong video ko at paki-like na rin po. So yun mga ka-viewers, salamat sa inyong suporta.